Yes?
Alex?
Oh, Reina, halika, pasok ka. Ano meron?
Alex, alam mo na ba?
Alam na ang alin.
Yung tungkol kay Ma'am Cindy?
Cindy? Ano tungkol kay Cindy? Reina, ano tungkol kay Cindy?
Alex, ano kasi hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin sa'yo to. Pero kasi naisip ko baka pag narinig mo sa iba.
Ano nga <laughs> tungkol kay Cindy? Ano meron?
Alex, kasi si Ma'am Cindy, buntis.
Ano? Reina, sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Alex, oo eh. Narinig ko si Ma'am Trining.
Ma'am Trining.
Alex,